Pagkatapos ng mga pagbaha, no, at kalunos-lunos na kalagayan ng ating mga kababayan. Ito at nagpalabas na, no, ng resolusyon ng Korte Suprema patungkol sa inihain na ni Sara Duterte na petisyon, no, tungkol sa kanyang impeachment. At yun nga, no, naging positibo para sa kanya due to technical issues, no. Technical naman, no, hindi yung mismong nilalaman, no, ng articles of impeachment. So well, nakakalungkot, no, na isipin na ang Korte Suprema ay nakikialam, no, sa mga ganitong issue, samantalang ang mandato, no, ng impeachment ay nasa balikat, no, ng Kongreso. So ang lower house at saka ang upper house. Ano ba yung implication nito, no, sa atin bilang mamamayan? Well, nakakawala ng tiwala, no, ang mga institusyon na katulad nito sapagkat they are, no, trespassing the mandate of the other institutions, no. Nakakalungkot at nakakaasar sapagkat hindi mo makita, no, ang balancing pagtingin, no, sa mga issue na katulad nito. Well, yung articles of impeachment, actually, ang isa sa mga nilalaman niyan ay yung korupsyon, no, na nangyari at sinasabing ginawa, no, ni Vice President Sara Duterte nung siya ay nabigyan, no, ng confidential at intelligence funds. Well, sana lang, no, and maging magkaroon ng guts, no, ang Senado para ituloy itong impeachment trial na to nang sa ganon malaman, no, at maintindihan, makita natin kung ano ba talaga yung totoong nangyari. Kasi kapag nagkaroon na ng impeachment, no, nagkaroon na ng trial, makikita naman natin yan, no, sa mga ebidensya at saka sa counter evidence na syempre ipapakita ng depensa.
So, doon natin malalaman kung sino ba yung nagsasabi ng totoo. At kapag natuloy yan, no, magiging bentahe na rin din yan, no, kay Sara Duterte. At least malilinis, no, yung pangalan niya. At kung ano man yung mga anomalya, pwede niyang i-debunk. So kung hindi natin maririnig, no, at makikita yung trial mismo ng impeachment, yung mga nakasaad doon sa articles of impeachment, eh mananatili tayong bulag at manghuhula tayo kung totoo ba o hindi. So sana lang, no, matuloy ang impeachment trial na yan. Nang sa ganon ay makita ng taong bayan kung sino ba at ang nagsasabi ng totoo, yung prosecution ba o yung defense.